Electronics na ito. Sa totoo lang po yung foreman ko, bisan ko Yemen eh. Eh, tawag din eh. Tingnan natin, boss, kung magagawa ng paraan. Hindi, palitan mo na. Paano matuto ng ganun? Hindi palit. So, di pa sa Middle East eh.
Ayun, so ang salarin po ay si kaibigang Butiki. Okay, so nagka-conduct po tayo ng training ngayon, ano? Nandito tayo ngayon sa, ay, sunog yung ano. Sige, tingnan natin. So nandito tayo sa San Miguel, Bulacan. So nagka-conduct po tayo ng training. Ito, nandito ulit tayo. Sir, kaway kayo muna dyan. Yahoo! Ustad, siyempre kasama si Ustad, yun, no, nadali. Yun, no. So, i-check ko muna natin ito mga kamaster. Nag-E6, bakit nag-E6? Tingnan natin dito. Dahil ho dun sa butiki. Okay. Nandito tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan.
2,000 years later.
Okay, so ito na yung ating finished product. Okay na siya. Yun, oh. Okay, so ang problema lamang ho na ito, yan, oh. So nagpalit ho tayo ng rectifier. Asa na ho yun? Yun. Pakita natin ang ating mga minamahal na kapita-pitagang estado. Kamay kayo estado. Yun, nadali ho. So nandito kami sa ano no, nandito kami sa San Miguel, Bulacan muli. So nung unang punta natin dito, nag-ayos din tayo ng GREE. Naayos na natin. Then ito naman bago na naman. So E6 pa rin. Yan. Okay, ito ho, oh. Nagpalit ho tayo ng ano no, rectifier. So alhamdulillah rabbil alamin, okay na ho ito. Okay, so mission accomplished. Problem solved.
Dahil bigasan.